Ano sinasabi mo?
<laughs> Huwag ka na mag-deny, Chino. Alam ko na may gusto ka kay Eloisa. Eh, may nakarinig kasi sa'yo sa nung nagpupumilit kang pumasok sa ICU eh. Sinabi mo kay Eloisa na mahal mo siya. Eh, kaya naman pala hindi mo siya magawang awayin.
Margot, you don't know anything, okay? Mali ka na yung naakala mo.
<laughs> Sigurado ka ba na wala lang talaga yon, ha? O baka naman mutual yung nararamdaman niyo sa isa't isa. Hindi niyo lang sinasabi sa lahat.
Margot, pwede ba huwag mong gawan ng kwento si Eloisa?
Alam mo, wala namang masama kung mahal mo si Eloisa at mahal ka rin niya. At sa totoo lang, mas okay nga kung maging kayo. At least ikaw, you know what you're getting into. Unlike si Bobby, kawawa naman siya. Wala siyang kamalay-malay na sinetap lang yung kasal niya sa wife niya. Si Bobby, malinaw na nagagamit. At least ikaw in love ka. So why not get her?
You think nakakayanin kong saktan ang sarili kong kapatid?
<laughs> Well, sooner or later, malalaman din naman niya yung totoo eh. Masasaktan din siya. At sa kalagayan niya, isang linggo, isang buwan na tantrums, wala na yun. Makakalimutan niya rin. Kaya kung ako sa'yo, kunin mo na yung mana mo kay Mama. Magpakalayo-layo ka na. Isama mo si Eloisa. Uy, suggestion ko lang yun ah. Ikaw pa rin naman masusunod. Bye, Chino.
Alina, napirmahan ko na lang.
Ah, sige sir. Paprint ko lang yung cheque para ma-release na agad.
Okay, thank you. Thank you, thank you very much.
Hi! It's good to see that you're back to us sa work, ah.
Hello.
So, napag-isipan mo na ba yung sitwasyon niyong dalawa ni Eloisa? Nag-away daw sina Andoy at Bobby, ah. Tsaka balita ako, babawiin na ulit ni Andoy si Eloisa. Okay ka doon, di ba? Magkakahiwalay na yung mag-asawa.
Saan mo ba nakukuha itong mga kwento mo, ha? Ginagawa mo lang ba ito?
Hindi ako nagsisinungaling. Bakit hindi mo tanungin si Ate Lua? Alam mo, ikaw na nga tong tinutulungan ko. Binibigyan kita ng tip para mas mapadali yung desisyon mo. Pero ayaw mo. Kung ako sa'yo, gamitin mo tong sitwasyon na to to your advantage. Wala kang talo dito.
Okay, Margot, excuse me. Tatrabaho lang ako, okay?
Kumusta yung pinapatrabaho ko? Ang mahalaga, makakuha tayo ng information sa past relationship ni Chino. Kailangan ko na yan. Kaya bilisan niyo yung trabaho niyo.